Welcome to my vlog. Gumagawa si Inday Aisa ng gimat. Ayun siya, ginagawa niya. Dati rin ako gumagawa niyan sa tuwing Ramadan sa Dubai.
Mm.
Matrabaho.
Mm.
Araw-araw ba naman yan?
Pero paborito ko 'to.
Sarap yan, may honey. Masarap yan, guys. Tapos may mga ano, honey ipatong sa honey. Ay, sauce, ano nga yun?
Yung iba dibs. Yung iba sugar lang, yung sugar syrup.
Oo. Ay, yung isa pa. Oo, masarap din yun.
Mm.
Ah, ito yung ginawa niya. Halu-haluin niya para pantay ang
Tapos may sweet sila doon.
Mm.
Parang gusto ko lagyan ko ng parang palaman.
Hindi mo ito haluin, be?
Haluin ko pero saglit kasi yung kalalagay ko lang, didikit.
Ah.
Oh.
Parang hindi ako komportable. Kalaki-laki ng ano mo.
Oo, pang ano na lang to, pangkuha. <laughs> Kanya nga isa.
Meron kang maliit dyan. Gimat.
Ito
Sa Arabic ba, gimat? Sa English ano?
Dumpling.
Ha?
Dumpling tawag nila.
Dumpling sa English yan?
Di ba may, oh, dumpling na kasi yun.
Dumpling.
Hindi nga lang sila pantay-pantay ng pagkabilog. <laughs>
Okay lang yan. At least nabuo siyang bilog. Paborito ko rin kaya yan. Lalo yung may syrup na para siyang dates.
Dibs.
Dates ba yun?
Dibs ang tawag.
Oh, sarap yun. Para siyang pure na pure na ano, na Arabic na.
Parang lasang dates talaga siya.
Oo. Lapot-lapot.
Yung iba Nutella nilalagay nila, condense.
Mm. Mm.
Ako, dyan sa may Bin Laden, may kema na nagbebenta.
Mm.
Mm. Mura lang yun. Mm. Kaso marami. Sarap yung after ng Tarawih, maglalakad ka dyan.
Mm.
Gusto ko, akala ko nga pang iftar, hindi. Sabi niya sa hindi, nagbebenta yan.
Mm.
Pwede na rin pala yung olive, no? Kaya lang, mahal-mahal yun, eh.
Oo, olive oil. Kailangan kasi gusto mo healthy.
Hindi ba?
Oo. Marami nga, parang isang galon.
Sabi ko, kung may extra pera ako, ako na lang bibili.
Isang galon nata yung nilagay.
Eh kasi tingnan mo, ganyan siya dapat.
Oo.
Bawasan ko lang konti pag sa sambusa. Dito rin ako magpiprito ng sambusa.
Diyan ka nagprito ng sambusa nga. Ano ba yan?
Alis ka dyan, Dad. Sakang ka.
Nakalokas atang apoy mo.
Aray ko, hindi ganyan siya. Sakto lang.
Nakakatakot.
Aray, buti hindi sa mukha ko.
Nangangagat. Ako nga, muntik na ako.
First time ko rin sa buong buhay ko ah.
Kaya nga.
Pumutok. Dahil baka dahil olive oil?
Ewan ko lang. Nakakatakot na. Mukha pa naman ang ano pera nun.
Aray ko.
Na-blurred. Yeah, tapos na. Natakot ako dun ah. Pumutok.
Aray ko, buti hindi sa mukha.
Kaya nga eh. Diretso sa mata natin dalawa yan.
Diba dapat ano to?
Malakas ata apoy mo, be.
Hindi, mahina siya. Ganyan yan siya. Hindi, pauna, dapat mahina lang tapos lalakasan mo kaunti.
Mm. Madami ka magawa niyan.
Mayaman kami ha, sa mantika. Bismillah. Yan, mainit na mainit yan ngayon.
Eh, kasi may tubig. Ano pa yung halo mo dyan? Tubig lang?
Tubig, sugar konti, itlog, harina, asin konting titik.
Sabi mo, may itlog pa? Ang amo ko magaling magawa nun eh. Siya yung nag-ano minsan, nagtitimpla. Nilalagyan niya pa ata ng,
Black seed, gatas, yung powder.
oo, mga halo. Para malinamnam.
Ingat ka, baka tumusik na naman.
Kaya nga, malapit na.
Buti, tingnan mo yung damit mo. Oh.
Oo.
Buti, sa damit, hindi sa mukha.
Buti ka mo, hindi sa mata ko. Diyos ko. Pag natapos niyan, okay na siya, be.
Tama-tama. Tama-tama, sunod na natin yung sambusa.
Mm. Takot naman yun. Pumutok bigla. Kala ko, natamaan na yung mukha ko.
Iba sa kamay, ha? Sakit kaya.
Kaya nga. Natamaan na yung kamay ko eh.
Tikman mo nga, be. Yung dito sa ano.
Ano? Mm.
Kung anong lasa ng olive oil.
Dapat, anuin ko lang to. Last na yung paghalo mo.
Yeah.
Yan, ganyan ang paggawa ng gimat, guys. Dumpling?
Lo, dumpling. Gimat mo na lang. Kilala ng mga Arabo, mga OFW yan dito.
Oo, gimat. Gimat. Pag dumpling sa taga ano? Di parang dumpling na parang sa siomai.
Oo, pero dumpling din ang tawag nila sa... Tingnan mo, di ba may ready-made na nakabox sa market?
Dumpling din na. Oo. Oo, meron.
Masulat dumpling.
Marami ka na nagawa, no? Ilang cup yan na harina?
Ewan ko na, tinansya-tansya ko na lang. Isang
Ayan
Pumuputi.
guys, dalawang halo na ni Inday yan. Nakakatakot yung mantika, no?
Maganda yung medyo ganyan siya.
May nuts, bawal daw yung nuts.
O, tanggalin lang natin yung dyan. Baka mamaya subo na yan.
Nasaan yung nuts? Tinanggal ko na.
Di ba tinanggal mo na? Wala namang nuts dito.
Tapos ko na ito. Brown na kaya.
Oh, ito na, maputi siya.
Hindi kinuha agad.
Kaya ito. Ganito dapat medyo. Ayan na.
Hindi man siya tumalsik. Kanina tumalsik.
Ewan ko bakit ka tumalsik. Ito lang, pangkuha lang to.
Oo, kasi ang laki-laki. Guys, luto na yung gimat. Nagawa ni Inday Aisa.
Mamaya pala, hindi na natin gimat na.
Crunchy-crunchy siya, guys. Mayroon pang extra dito. So, nakakain na ako ng 10 piraso. <laughs> Ang sarap kaya. So, mamaya lalagyan namin ng honey. So, yummy, yummy.
Painitin ko lang ito mamaya sa microwave.
Mamaya, didip namin siya ng honey, guys. Lalagyan na natin siya ng honey.
Ganun.
Yan, para lalo masarap. Yung iba pa nga nilalagyan ng linga eh.
Kaya nga may allergy na bata sa ano.
Ay, bawal.
Ito sinabi ni nanay.
Buti hindi mo nilagyan ng linga-linga, no? Yan yung gimat. Masarap na gimat.
Pang toppings lang sa ano.
Masarap yun. Tsaka yung itim-itim.
Black seeds.
Black seeds yun nilalagyan.
Yung iba, hinahalo nila sa dough. Yung black seeds. Kaso ayaw na ayaw ko ng lasa noon.
Kaso may ano, may amoy yata yung itim na yan.
May lasa siya. Tama na yan.
Oo. So guys, ayan.
Pero gamot daw kasi yan. Ang ginagawa ko na sa mangka ko, hatiin ko yung sa akin walang ano.
Sarap niyan, guys.
Maya-maya na. Hintayin lang.
Oo, meron pa nga dapat yan na ano, topping na masarap pa. Yung dates na ano.
Dips.
Oo, masarap din yun.
Diba? Kumintab siya ng may honey na siya. <laughs>
Guys, thank you for watching to my channel.
6:08.
Gawa ni Inday Aisa yan.
Naghanap pa tayo.
Nagtimpla siya kanina ng dough ng gimat. So, ang nakuhaan ko lang yan lang siya guys. So, madali lang yung kanyang ano, mga recipe. Timplahan nyo lang naman ng mga harina, tubig, itlog. Maglapot-lapot, pwede mo nang prituin. Ganun na yun siya guys. So, thank you guys for watching to my channel. Bye-bye.